Upang gamitin namin tinatawag na warrant of seizure and detention, WSD. Kukuhanin natin mga sasakyan na yon at titingnan natin kung hanggang saan po yung pananagutan ng mga mismong nagbenta o nag-import nito. Meron na tayong mga impormasyon pero sisiguraduhin natin tama at accurate.
Initially, ilang na papasok tayo, sir. Pasok, pasok tayo, sir. Pasok tayo, pasok tayo. Pasok muna tayo, pasok tayo.
Kung sa baso, joke ka. Ha? Kung nga lang nasa ako eh.
Sa loob na lang, sa loob na lang, sa loob na lang. Papasok kayo sa loob. Papasok kayo sa loob. Padaanin niyo siguro, padaanin niyo para makasali tayo.
Tabi, tabi, dadaan, dadaan.
Oras lang, dito muna.
Papasok kayo, sir. Papasok kayo, sir.